Mga guys, magandang umaga. Happy Sunday po. Ito pong dalawang magtiyahin na ito ay tingnan nyo naman ang ginawa. Anak, ano ba naman ginawa mo dyan? Nay! Kali, ano yan? Ano yan?
Bahayan.
Ah, bahay-bahayan.
Po.
Si, sino nagtayo niyan?
Tita Jesus po.
Aba, promoter talaga si tita, no? Promoter talaga. Ah, ito talagang nahihiya siya kasi big girl na daw siya, nagbabahay-bahayan pa, oh. Big girl na lang si Tita Genesis, nagbabahay-bahayan pa.
Oh,
<laughs> Magandang pamangkin.
Agay! Mapriso ka!
<laughs> Saan mo yan binili? Magkano ang kilo niyan?
Wala, otso isa.
Ucho ang isa? Tapos patawarin, Maria Jose. Magkano yan? Ah, ah.
May suplindos.
Mm-hmm.
Anong kailangan kong gawin?
So imagine mga guys, utso ang isa, oh. Mm-hmm.
Anak ka ng
Bye-bye, kakain muna kami ng mangga.